Magandang umaga po sa inyong lahat or good day or anong araw ba dyan sa atin. Basta kahapon ko pa kasi ito napanood. Uh, doon sa Quadcom, meron nag-iisang representative na babae pa, napakatapang na babae. Salute, Representative uh, Drixie Cardema. Napakaganda po ang kanyang ginawa. Lahat ata ng mga ka-D D S doon, supporter talaga ni Duterte, pumalakpak. Pero hindi yun nagustuhan ng ano, ng Quadcom dahil nag-create lang daw yun ng ano, ng panibugho or init ng ulo. So pina-stop siya. Uh, para sa akin, dapat pinagbigyan nyo lahat ang nagsalita doon kasi, di ba, pinagsalita nyo nga dyan ang isang babaeng din na representative ng mga teachers ata yan. Iwan ko kung maestra ba yan o anong klaseng kanyang babaeng kampo. Ah, sino ba yan? Campus? O kampo? O corpus? Convicted na, pinapagsalita nyo pa dyan. Tapos, yung walang kalatoy-latoy na isang representative na kaisa-isang nakipagbakbakan sa inyo, at least tumutulong kay Tatay Digong, hindi na kayo naawa nga sa matanda, ilang oras ng halos hindi ko nga nakita doon na uminom ng kape or kumain. At least sinabi, maganda naman ang resulta kasi hindi naman kayo nakipagbastusan sa kanya, di ba? May kaunting mga patutsada pero ayun, nanaig pa rin yung isang Tatay Digong sa napaka-composure na pagsasalita, no? Pinipigilan yung pagmumura. O, nakita nyo kung paano yan siya. Galit na galit lang talaga yung matandang yan sa mga kriminal, sa mga adik na gago. Ah, lahat ng mga adik, galit siya. Kasi wala naman talagang adik na hindi gago. No? Ayaw na ayaw niya yan. Balikan natin si Drixie, Representative Drixie Cardema. Saludo po ako sa isang babaeng ganyan, napaka Gugurgurin nyo na naman yung ano na yan para hindi makapagsalita, ano? Kagaya ni Marcoleta. Wala talaga itong Quadcom na to. Kagaya ng sinabi ni Tatay Digong, ano bang ginagawa niya dyan? Bakit kailangan niya magpalabas ng ano? May kaso ba siya? Or gagawa kayo ng in aid of legislate, legislation na ano na batas? Gagawa kayo ng batas or manggugurgur kayo sa pamilyang Duterte? Katanungan lang po yan sa isang thirty-two million na supporter ni Inday Sara na budol ni Junior Marcos, nag-iisang supporter sa, sa, sa isang bute, nagbutar ng ano ng thirty-two million. Pabalik-balik na ako nito. Iba talaga itong walang sinusulat, no? Diretsa lang. Ito diretsa, diretso itong nakipag-usap sa inyo. Sana naman, sana naman, sana naman. Quadcom, gawin nyo ang mga kung anong mabuti dyan. Huwag kayong susunod kay Lisa, huwag kayong susunod sa isang wala na naghihingalo ng Pilipinas natin. Kailangan tulungan na. Pero saludo pa rin ako dito sa babaeng ito, Drixie Cardema, Representative Drixie Cardema. Suportahan po natin yan, mga ganyan tao. Mabuhay po ang Pilipinas.